Umpisa na naman tayo magluto. Magandang gabi sa lahat. Ayan yung aking lulutuin ay tulingan. Pag nagluto kayo ng tulingan guys, tanggalin nyo yung buntot. Iikot nyo lang yan pag tinanggal nyo. Para hindi kayo malason. Saka itong baboy para sa aking dalawang anak. Ito naman sa amin isda. Saka ito yung halo ng baboy. Patatas saka siling pula. Saka talong saka saging na saba. Yan ang palengkean ng asawa ko ngayon guys. Saging, saba, saka talong, saka itong isda na tulingan, at saka iyan. Baboy na naman kami guys. Ayun yung halo. Yan. Ayan guys. Tostig ko muna yan bago ko lagyan ng mga ano niya, panakot. Lagyan natin ng mga mamaya ng mga ano yan, powder, laurel, at saka bawang, sibuyas. Gigisa natin. Yan, itusted muna natin yan guys. Yan guys, lagay natin ang tulingan para sa ating hapunan. Ipiprito natin yan guys. Nagtataka kayo walang buntot yan. Tinatanggalan talaga namin ng buntot yan. Kasi nakakalason yung buntot yan. Kahit sariwa yan, tinatanggalan pa rin namin. Yan. Bawang pala sa sibuyas yan guys, hindi luya. Nagkamalay lang. Gigisa muna natin yan guys. May balat pa ng bawang ah. Mabango nga daw yung balat ng bawang. Yan na. Hindi na yung bawang sa sibuyas. Ayan yung ano ko, yung limpo. Gagawin natin adobo yan guys para sa mga anak ko. Lagyan natin ng kunting toyo at saka suka. Suka muna guys. Tansya-tansya lang tayo. Toyo. Saka magic. Kunting magic lang guys.
Pamintang powder. Yan. Saka laurel. Lagyan natin ng konting tubig yan guys. Para palambutin natin. Yan, lagyan natin ng tubig. Para lumambot siya. Ayan, maluluto na siya guys. Yan ang aming ulam ngayong gabi. Tulingan na prito. Nakakatakot na ano, tumatalsik. Saka ito naman ang aking adobo. Pinapalambot ko pa yan guys. Yan siya. Ilaglag na natin itong red pepper. At saka patatas para sa ating adobo. Ganyan ako mag-adobo dito guys. Mayroong patatas, mayroong red pepper. Para masarap siya. Yan. Balikan natin mamaya yan. Tapos na pong magluto. Ayan. Kakain na kami mga guys. Ayan yung akin niloto. Adobong limpo with patatas saka red pepper. Ayan. Ang aming ulam ngayon guys. At saka itong tulingan na pinirito. Yan ang aming ulam ngayong gabi. Kainan na tayo. Ayan. Ayan.